Toby's naman tayo mga amigo, S M North EDSA pa rin. Pero this time, sa may The Block tayo. Ito yung The Block sa mga hindi pa nakakaalam. Ito yung may activity area, yung ganyan. Pinakasentro siya ng S M North EDSA. Tapos sa second level, makikita mo agad yung Toby's. Ito yung pinakamalaki ring store dito. And meron pa rin silang summer sale. Kagandahan ngayon, walang ano, get free pair of Nike or Adidas socks. Um, for every purchase of Nike and Adidas shoes worth four thousand or more, meron kang free socks pala, oh. Oh, may free socks pa dito sila. <laughs> Ito nga. Ayan, pagka umorder ka, pagka may for every purchase pala dito na worth four thousand pesos pataas, may libre ka ng medyas guys, no? So, hindi ka na bibili. Ito lang pala, may mga exclusive. Ayan, oh. Get free socks. Ayan, sa mga Nike lang at Adidas, ayan. Ito, oh, Precision seven. Discounted na yung neon green guys. Ito na lang siya. two five eight six na lang pala to. two five eight six. Ito, K D seventeen. May mga price na dito kaya di ka na malilito. Before and after. eight thousand plus dati. five thousand thirty-nine na lang ngayon. K D seventeen lang to, latest lang to na series. So, ito pa. Precision seven, entry level, two nine fifty-six na lang guys. Gold black na colorway. Gusto niyo naman ng entry level din at mura pero bagong release. Ito guys, oh, Academy. Ito, three four ninety-six na lang yung G T Cat Academy. Meron silang version na ganitong kulay, three nine nine six. Meron silang black and white na Precision seven for only two nine fifty-six na lang. Tapos grabe ding sale dito sa mga next gen na glossy black, oh. six thousand four hundred forty-two na lang to. Di ko na ipiplex ng maayos kasi alam ko familiar na kayo sa mga design yan. Kasi lagi na nating pinapakita. Tapos yung mga Witness eight na bumabaha mula sa bottom hanggang dito sa pinakataas. Mayroon siyang limang kulay. Discounted dito guys, no? two thousand four hundred, uh, two thousand seven hundred forty-seven na lang. two seven forty-seven, two seven forty-seven, pati yung nasa ilalim. Mas mura pala yung gray, oh, two one na lang. Dito pa, oh, ito, alam mo kung, alam niyo kung magkano to dati? Nasa thirteen thousand to, mahigit. Ngayon mga amigo, nasa eleven thousand one hundred sixty na lang siya. Oh, parang may mga ano dito, oh. May mga diamond. Oh. Mamahalin yung sapatos na to mga amigo, sa gilid pa lang. Diba? <laughs> Kasi yung mga immortality nila tulad nitong kulay na to, three thousand four hundred thirty-six na lang siya. Ayan yung mga kulay, meron pang ganito, three thousand six naman to, yung neon, tapos orange. Tapos yung neon naman na ano, uh, G T K three, six one seven seven na lang to. Diba? Meron pa ditong LeBron twenty-one. Eto, na parang gamusa guys. So check nyo. four thousand three hundred fifty-eight na lang to. four three fifty-eight. Ganun na lang kamura yung mga sapatos dito. Pero kung saan Nike mo siya mismo bilhin, sa, pag sa mall, wala pa siyang mga discount guys, no? Check nyo. Mayroon pa dito. Eto oh. Latest lang to na kulay, kaya retail siya dito. six eight ninety-five. Oh, Ja. Ja Morant two. Oh, kasama siya dito sa may mga discount. Meron pa dito oh. Ito discounted na from six thousand eight hundred plus to five thousand five hundred. sixteen pesos na lang itong Ja Morant or Ja two. Ayan. Dami pa dito. Ito guys, ito. Check nyo to. Mas mura na siya ngayon. Alam nyo ba kung magkano siya dati? ten thousand plus. Ngayon, nasa seven thousand two hundred six pesos na lang to. G T Hustle. Oh, ayan. Ganyan na lang mga amigo, no? Ito pa. Yung one take naman dito. Oh, dating five thousand plus. two one ninety-six na lang. Or two one nine eight. one take five. Ito, ang dami pa dito. Dito tayo. Naka-sale na rin di sila dito. Oh, three eight thirty-six na lang to guys. Ang brand pala nito is X-Tip. X-Tip yung brand. Tapos yung mga Anthony Edwards, six thousand four hundred na lang yung A E D. Pati ito, oh, four thousand two hundred forty na lang to. Dame certified. Dami. Ito pa oh, five thousand one hundred ten na lang din to. Dame. Ayan, Damian Lillard. Ito naman, six thousand pesos na lang din to. Oh, D O N, six thousand pesos. six thousand pesos din yung kulay na to. six thousand pesos din yan. Dito sa taas, ito yun yung mga latest version ng volume or volume nine na siya guys. Retail pa to malamang nine five pa. nine thousand five hundred. Yung mga Anta naman, three point rain, three five ninety-seven na lang itong three point rain. Ito yung isa sa mga gusto kong sapatos kasi pwede mo siya pamorma, pwede mo na siya pang lifestyle, pwede mo na rin siya pang basketball. Kasi slim type yung ano niya eh, yung design. Tapos meron pa ditong twenty off. Oh, six thousand seventy-six na lang. Meron pa dito, five thousand nine hundred ninety-five. Ito, four thousand eight hundred ninety-six na lang to, oh. Chuck the Games T G. Mura na. Oh, check nyo na lang dito yan mga amigo, no? Meron pa ditong magandang design, oh. thirty off na lang din to. two five sixteen.
Ito guys, yung mga maganda dito na naka-sale. Ito pa sa taas, oh. Mas gusto ko rin yung design niya, no. May butas siya dito sa ilalim. O, three two sixty na lang to. three two sixteen. Meron ka ng magandang sapatos. From Anta naman. Kasi ito pa, oh. Check nyo to. Oh, six five ninety-five dati. three nine fifty-seven na lang ngayon. Alam mo kung magkano. Nasa forty percent discount. Ito pa. Meron na pala sila dito sa, ano, meron na sila ditong um, Kai two. Ayan. Kai two na Muse. Meron na dito sa um, Toby's The Black sa North EDSA. Muse pa lang yung nakita natin. Tapos ito pa. Yan yung mga Anta, oh. Bumaba rin dyan ng mga sale sa Anta. Dito pala guys, maliban dito sa bumabaha na mga sale, meron pa ditong rack sa gitna. Andito yung mga Ja. Ayan, oh. Eto, three seven seventy na lang itong mga Ja. Eto, Impact four. three three fifty-six na lang yung Impact four na black and white. Eto, mas mura. Oh, two nine ninety-seven na lang to. Oh. Hustle, G T Hustle. two nine ninety-seven. Freak six na, ito naman, oh, Aura six, five nine. five nine sixty na lang to, black, blue, white na color combination. Mayroon pa ditong white black na next gen. O, three five fifty-eight na lang to guys. Meron ditong book one, check nyo. Ito yung book one. O, five thousand five hundred twenty-six na lang tong book one. Itong display dito, medyo marumi na nga lang, pero mayroon sila ditong mga bagong stocks. Ah, Precision seven, two five na lang. Ayan o. two five sixty-six na lang yan guys. Tapos dito, ayan, ayan yung makikita natin. Ito pa pala oh, yung Tatum. Oh, three five forty-seven na lang pala yung mga Tatum nila. Dami. Oh, saan ka pa? Ang Kai one nila guys na naka-sale is nandito pala sa baba. Itong colorway na to, six thousand three hundred ninety-six na lang yung Kai one. Oh, 'di ba? Kasi may Kai, may Kai two na sila dito na Muse. Ito yung dating Kai one. Bumaba na siya mga amigo, no? six thousand three hundred ninety-six pesos na lang yan. May mga slides din pala sila dito sa part na to. Ito yung mga Anta Apparel, pakita natin. Oh, one three two six na lang, oh. one three twenty-six. Ito, one one eighty-six na lang to. Oh. Dry fit. Meron pa dito, ito. S G G. Ah, yan. S G G Sack the Game, one three twenty-six na lang to. Maganda yung pagka-white. Ito yung likod. Sale no? Ang daming sale dito pra, no? Ito po, may blue version pa siya. Meron din sila ditong jogger, oh. Check nyo to. Uh, blood, blood core. Ayan, blood court, black court. Black court pala. Ayan guys, one eight sixty na lang to. two five ninety-five dati. Ayan. Meron pa dito, oh, one five thirty-six na lang ditong shorts. Klay Thompson na jersey. Dami pa, oh.
Ito pa, check nyo to. one three ninety-six na lang oh. one three nine six. Ito pa, ay sorry. Ito pa guys, check nyo to. one one eighty-six na lang din tong Klay Thompson na yan. Ayan yung mga nakasale dito na pwede nyo ma-check. Diba ang dami? Ito, itong part na to puro lifestyle shoes naman. Jordan N U. Toby's pa rin tayo sa may the black. four one twenty-six na lang yun. Black, uh, black, white, red. Kasi ito, Court Vision, two seven ninety-six. Ito mura na talaga. Meron pang white black na ano, na N U. Tapos, ito, military green na ano, Court Vision ba to? Ayan. two eight ninety-five dati, two six oh six, ah, two six oh five na lang ngayon. Baka ganitong kulay yung hinahanap nyo. Bira lang makikita ang kulay pala na to. Eh, meron pala silang ganyan. Meron din palang, uh, triple black. Meron pa dito, three two seventy-six na lang din to. three two seventy-six. Oh, lifestyle shoes na, uh, budget type na lang din. Tapos andito ang dami pa. Tapos andun yung mga Adidas saka Nike na running shoes naman yun nandito. Ang hinahanap ko dito mga amigo is yung eto, oh, Easy On na Pegasus forty-one. Uh, so magkano na lang kaya? Uy, five thousand plus pa kasi. Oh, pero naka-markdown na yan, five thousand plus na yan. seven thousand plus kasi ito dati. five thousand plus na lang ngayon. Ito guys ang latest. Ang ganda ng design dito sa midsole. Oh. Lightweight pa. Ayan, eight three ninety-five pa nga lang kasi bagong labas lang to guys. Puro ilang buwan siguro magkaroon na nito ng discount. Ito maganda. Ito, training shoes ni Metcon. Ayan oh, six three sixty na lang to white. Triple white. Ito yung promo nila oh. Meron kang makukuha ditong free socks kapag makapurchase ka worth four thousand pesos pataas. Ha? Ito. Oh, three three twenty-five na lang to. Training shoes na Metcon. Dami pa dito. Ito, trail running shoes naman. Trail shoes, trail five. five five twenty-six na lang to guys. Oh. Triple black naman. Kung gusto mo naman, naman ng komportable, lightweight ito guys. Oh. Free run. Ayan oh. Flex Experience twelve. Parang may bitak-bitak dito, may hiwa-hiwa. Why purpose yan guys? Para pagka nagpo, nagpo-fold siya, ayan, sumusunod lang siya. two eight seventy-six na lang to. Oh. Ito yung pinaka ano dito. Pinakamagaan, pinaka-komportable siguro din para sa akin. Kung mahilig ka mag-running, mag-jogging-jogging, or maglakad-lakad, perfect na yan guys, no? O yan guys. So ngayon yung mga update ngayon dito sa Toby's S M North EDSA sa may The Block na branch. Punta na kayo dito kung may nagustuhan ka. Up to seventy percent pa rin yung nasa labas nila na sale. Pero dito sa loob ang nakikita ko is up to sixty na lang yata. Pero kung gusto mo na mas mura, punta ka dun sa may, uh, basement. Marami dong mga naka sixty pa kasi medyo tago yung, uh, branch na yon. Kaya mas marami pang malalaking discount. So check nyo guys. Itong dalawang branch na to, check nyo. Mas may malaki pa silang, may mas malaki pa silang discount ngayon. Tsaka may additional pa sila na four thousand pataas na worth na ma-purchase mo dito. May free medyas ka na <laughs> mga amigo. So yan, bye-bye. See you sa mga next vlog natin.